China pinabagsak ng South Korea sa kanilang home court. Lee Yeon-jung nag-aapoy sa tres, pero maalala ang pagkatambak nila kay RHENZ Abando at Anyang Red Boosters. Nabulabog ang Wuksong Arena matapos durugin ng South Korea ang China sa kanilang listahan ng mga biktima, 80-76, sa pagbubukas ng 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Mainit ang crowd, mataas ang expectation, pero malamig ang execution ng China sa mismong bahay nila. Pero habang nagdiwang ang Korea sa Beijing, hindi maiwasang bumulong ang fans. Hindi ba tinambakan lang sila recently ng Anyang Red Boosters ni RHENZ Abando? Sa isang tune-up game ilang araw bago magsimula ang qualifiers, nag-showtime ang Anyang Red Boosters, ang koponang kinabibilangan ng Gilas standout na si RHENZ Abando. Hindi lang nila tinalo ang South Korea national team, tinambakan pa nila. At hindi basta panalo, dominanteng opensa, kumakagat na depensa, at viral pa ang litrato kung saan binutata ni Abando ang isang Korean player. Literal na above the rim ang Pinoy. Kaya't nang matalo ang China sa South Korea ngayon, marami ang napaisip. Mas malakas pa ba ang Anyang Red Boosters kaysa China? Hindi malayong isipin, lalo na't Korea national team ang nagsilbing sukatan. Balik tayo sa laban, China kontra South Korea. Sa mismong opening quarter pa lang, nagliyab si Lee Yeon-jong na bumaon ng 4 na tres para bigyan ng 24-16 lead ang Korea. Kumamada si Nazuki at Yujinki sa ilalim, pero hindi sapat ang inside presence para tapatan ang tirada ng bisita. Pagdating ng halftime, 47-34 na agad ang lamang, halatang hirap ang China sa perimeter defense. Sinubukan ng China bilisan ang laro sa third quarter, pero kontroladong-kontrolado ng Korea ang tempo. Pagpasok ng huling yugto, naghabol ang China at nakalamang pa ng panalo sa quarter, pero sapat ang composure ng Korea para tapusin ang laban. At ang hari ng gabi ay si Lee Yeon-jong, 33 points, 9 na tres, at walang takot kahit nasa hostile territory. Pero balik tayo sa malaking tanong ng fans. Kung ang South Korea ay tinambakan lang ng Anyang Red Boosters, at tinalo ang China, ibig bang sabihin mas malakas sila RHENZ Abando at team ng Anyang kaysa sa national team ng China? Sports fans love comparisons at hindi mo sila masisisi. Sa larong basketball, ang performance ay nagsisilbing sukatan ng lakas. Pero ito ang malinaw. Hindi biro ang ginawa ng Anyang Red Boosters. Hindi biro ang ginawa ni RHENZ Abando, lalo na't lumabas siya bilang highlight machine at defensive stopper kontra mismong national team ng Korea. Hindi man ibig sabihin ay automatic na mas malakas ang Anyang kaysa China, pero ang ipinakita nila ay sapat upang magdulot ng pressure at malaking tanong sa Chinese squad na ngayon ay naghahabol na agad sa standings. Sa Lunes, muling maghaharap ang China at Korea sa teritoryo naman ng Koreans. Samantala, sa fans ng Pinoy basketball, isang bagay ang malinaw. Nag-iwan ng marka ang Pinoy abroad at si RHENZ Abando ang nangunang tumatak roon.